Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Tigal sinalakay ng mga otoridad ng isang maliit na ospital sa Pasay na patuloy umanong operasyon kahit walang lisensya. Pati mga doktor at nurse wala umanong lisensya para magtrabaho sa Pilipinas.
Kumpleto sa gamit ang establishmento na ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ay posibleng may kinalaman sa mga pogo. Saksi, si Raffy Tima, exclusive.
Sa itsura ng mga gamit, mga nakapaskil na posters at mga gamot sa iba't ibang kwarto sa loob ng pasilidad na ito, hindi maikakailang isa itong klinik o maliit na ospital. Niraid ito matapos makatanggap ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ng ulat na isang ospital ang nag-ooperate dito. Ang pasilidad, hindi kalayuan sa gusali ng Senado sa Macapagal Boulevard sa Pasay.
Upon checking, there is no hospital in this area with a permit, uh, with a license to, to operate. So upon that report, kami po ay nagpa, nagkasa ng mga intelligence uh, visit sa mga ito at napag-alaman nga namin na meron nga ganito, ospital nandito at saka mga doktor at mga nurses na wala mga permit, mga license to practice medicine and nursing in the Philippines.
Ayon mismo sa mga Pilipinong kawani ng pasilidad, na-raid na sila noon. Iimbestigahan ito ng P A O C C.
Ideally, dapat hindi na nakakapag-operate ito. So dapat nung na-report sa amin three weeks ago, nakasara na ho dapat ito pagpasok namin.
Dito tumatakbo yung mga uh, nasusugatan ng mga magpupugo, yung mga nagkakasakit, yung nagkaka-COVID na magpupugo, since wala sila mga dokumento sa katawan. So they rather go here sa mga gantong ospital.
Ang clinic na ito o maliit na ospital kumpleto sa kagamitan. Bukod sa mga examination table tulad nito, ay meron pa silang hemodialysis machine. Ayon sa mga otoridad, may ilang buwan na rin nag-ooperate itong uh, pasilidad na ito na nakatago sa mga restaurant sa bahaging ito ng uh, Pasay. Sa kwarto naman ito ay makikita yung isa sa mga mamahaling uh, gamit na makikita lamang sa mga ospital o kaya mga malalaking klinik tulad nitong uh, E C G machine at uh, itong uh, ultrasound. Pero isa sa mga pinagtataka ng mga otoridad nang pasukin nila ang pasilidad na ito, meron itong backdoor. Posibleng indikasyon umano na alam ng mga nag-ooperate dito na illegal ang kanilang ginagawa. Ang lalaking ito na isa sa mga naabutang nagbibigay ng reseta, todo tanggi noong una.
I am not a doctor. I am not a doctor. I am not doctor. I am computer.
Pero kalaunan, umamin din bagamat bumibisita lang daw siya.
Yes, I am a Vietnamese doctor. Yeah.
What are you doing here in this clinic?
Uh, I visit only. I, yeah, visit.
Taliwas ito sa pahayag ng gwardiya na ilang buwan na raw nandito ang naturang lalaki.
Isa pang Vietnamese at isang Chinese na doktor ang inabutan ng raiding team kasama ang isang Chinese pharmacist at isang Chinese nurse. Matapos imbestigahan at kunan ng kaukulang dokumento, pinalaya rin ang mga dayuhang pasyente habang i-detain sa Bureau of Immigration ang mga dayuhang suspect at mahaharap sa kasong kriminal at immigration violation. Agad namang isinara at ipinadlock ang pasilidad habang makikipag-ugnayan ng P A O C C sa lokal na pamahalaan ng Pasay para malaman kung paano ito nakalusot at nakapag-operate sa lugar. Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong saksi.
Ang matabisan ng kita sa pagtatanim ng mangga, nauwi sa mapait na pagkalugi para sa isang magsasaka sa Isabela na napilitang itapon na lang ang kanyang ani. Ayon sa magsasaka, aabot na lang sa lima hanggang pitong piso kada kilo ang bentahan sa kanilang lugar. Saksi si E J Gomez.
eighty-four thousand pesos. Yan ang dapat kinita mula sa tatlong libong kilo ng hinog na hinog na manggang ito na itinapon na lang sa San Mateo, Isabela. Ayon sa may-ari ng mga mangga na si Frederick Marcos Cayaban, nakarating pa sa Metro Manila ang mga manggang itinapon. Parte raw ang mga ito ng kabuang delivery nila na labinlimang libong kilo.
Pagdating sa Metro Manila, masyadong mahaba po ang pila dahil marami na po ang supply sa planta. Ah, inabutan po siyang hinog doon kasi nakulog po, ma'am. Close ban po kasi ang pinagkarga namin kaya nahinog na rin.
Ang ilang napili namang mangga na pwede pang kainin, ipinamigay nila. Sobra raw ang pagkalugi nila ngayon. Ang bentahan sa kanilang lugar nasa fifty-five pesos kada kilo lang noong Marso at bumaba pa sa twenty pesos noong katapusan ng Abril.
Then after after five days, you know, nagbago na ho ng presyo. Naging seventeen, then naging twelve, then ngayon po, seven pesos na lang po. five to seven pesos na lang po.
Ibang-iba yan sa bentahan sa Metro Manila. Ang presyuhan ng mga mangga dito sa Mega Q-Mart sa Quezon City nasa ninety-five pesos kada kilo para sa mga quality o makinis katulad nito. Kung hindi mabebenta ng isa hanggang dalawang araw, ibababa ang presyo sa fifty pesos kada kilo. At kung ganito ng itsura, kulubot, sobrang hinog at tatlong araw nang nakatenga sa palengke, bagsak presyo na thirty pesos kada kilo na lang ang bentahan.
Ito po paninda ko na to, kalalabas lang kanina. Pero pag di naubos hanggang bukas, mangungulubot na yan dahil sa sobrang init ng panahon, madaling mahinog yung mangga.
Yung iba nabebenta natin sa shake, kahit pa paano, pera pa rin yun. Yung hindi na pwede, yun ang panapon.
Halos kada araw, may ilang kilo ng mangga rin daw silang napipilitang itapon na kung minsan aabot pa raw sa tatlumpung kilo. Paliwanag ng Agriculture Department, peak harvest season ngayon.
Not necessarily oversupply, pero ito yung panahon na peak ng harvest. Yung nangyari sa San Mateo, Isabela, parang kamatis yan. Yung kamatis na tinatapon normally, yun yung mga panghuling stages na marami na silang harvest. Ganun din yung mangga. Every day, uh, almost nag-harvest.
May mekanismo naman daw ang D A para mabawasan ang nasasayang na mga ani. May trucks daw ang ahensya sa mga regional field offices nito, local government units at piling cooperatives para magamit ng mga magsasakang mangangailangan.
Pakiusap namin sa kanila, uh, pwedeng i-coordinate sa L G U, sa ating mga municipal and city agriculturists, i-coordinate sa amin sa region.
Nakipag-ugnayan nga raw si Frederick sa D A.
Natulungan na ako ng D A kanina, ang Kadiwa. Nakakuha mm-hmm. sila sa akin ng eight hundred kilos na mangga. Malaking bagay din po yun na nabawasan po ng ano, kahit konti, naging pera yung mangga.
Sana raw maging regular na programa ng ahensya ang pagbili ng mga produkto ng lokal na magsasakang gaya niya para di na maulit pa ang sapilitang pagtapon ng pinagpaguran nilang ani. Para sa G M A Integrated News, E J Gomez ang inyong saksi.
Arestado isang konsehal at kanyang asawa matapos mahulihan ng mga matataas na kalibre ng armas sa kanilang bahay sa Naic, Cavite. Dinakip din ang dalawang tauhan nila. Saksi si Marisol Abdurahman.
M sixteen, mga shotgun at iba pang matataas na kalibre ng baril. Yan ang tumambad sa mga tauhan ng P N P Criminal Investigation and Detection Group nang halughugin ang isang bahay sa Naic, Cavite. May na-recovering samot-saring bala at magazine ng baril. Meron ding mga pampasabog gaya ng granada. Apat ang inaresto roon. Hindi sila pinangalanan ng C I D G, pero isa raw sa kanila ay incumbent na konsehal sa Naic. Arestado rin ang kanyang asawa at dalawa nilang tauhan.
Ito po ay konsehal ng bayan ng Naic. At nabigla rin po kami bakit marami siyang baril na ganito na ipinagbabawal.
Subject sa search warrant ang suspect matapos umanong makatanggap ng impormasyon at mga sumbong ang C I D G. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng mga suspect na sumailalim na kanina sa inquest. Para sa G M A Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Hindi pangkaraniwan ang pag-ulan kanina sa Quezon City na ilang minutong may kasamang mga butil ng yelo. Sabay sa malakas na ulan, isang poste ng solar lamp ang tumama sa dalawang sasakyan. Isa ang sugatan. Saksi si Mark Salazar.
Yelo. Sa pambihirang pagkakataon, umulan ng yelo sa ilang bahagi ng Quezon City kanina. Ang lamig! Grabe! Namangha ang ilang motorista, pero nangamba rin na baka magdulot ito ng pagkasira sa kanilang sasakyan. Ang ganitong hailstorm, mataas ang tsansang mangyari tuwing may thunderstorm gaya ng nagpaulan sa Quezon City kanina, ayon sa PAGASA. Sa bahagi ng Quezon Avenue naman, nahulog ang isang poste ng solar lamp. Unang tinamaan ng isang S U V, saka ito humampas sa isang utility van.
Ang lakas-lakas ng ulan, biglang-bigla bumagsak yung ano, yung ano ba, solar light ba yon? Tumama doon sa sasakyan namin, tumama sa kanya.
Sugatan ng driver ng van na halatang gulat at halos hindi makausap.
Okay ka lang, relax ka lang. Yan lang ang tama mo.
Hanggang dumating ang may-ari ng sasakyan at dinala na siya sa ospital.
Hindi natin inaasahan yan, pero meron may pananagutan niya.
Kabilang umano ang nahulog na solar light sa mga naging proyekto ng M M D A.
That one we have to look into it pa po, no? But as soon as na meron po kaming uh, concrete information, uh, we will let you know po.
Thunderstorm din ang nagpaulan at nagpabaha sa Cotabato City kahapon. Tumirik pa ang ilang sasakyan. Maputik na tubig naman ang umagos sa isang kalsada sa Bontoc Mountain Province, dala ng malakas na ulan. Sa mainit Surigao del Norte, umabot na sa mahigit dalawamput limang bahay ang nasira sa landslide noong Sabado. Apektado ang mahigit siyam na raang residente. Karamihan sa kanila tumutuloy muna sa mga evacuation center. Kahit umuulan at bumabaha na sa ilang lugar, mapanganib pa rin ang init sa ilang bahagi ng bansa. Apatnapu't limang lugar ang nagtala ng danger level na heat index, kabilang ang dalawang lugar sa Metro Manila. fifty degrees Celsius ang pinakamataas na damang init na naitala sa Dagupan City. Ang Task Force El Nino ng Department of National Defense pinaghahanda na ni Pangulong Bongbong Marcos para naman sa paparating na La Nina, kung kailan inaasahan ang mas maraming ulan na sasabayan pa ng habagat season. sixty-nine percent na ang chance ang mangyari ito.
Base po dun sa nakikita natin, ito po yung tinatawag na more than fifty percent than their climatological probability. Ibig sabihin, historically, kung nakikita natin na nagaganap or posibleng ma-develop itong La Nina during July, August, September, ay mas mataas dun sa usual niyang, ah, nangyayari o nagaganap itong La Nina.
Bilang paghahanda sa tag-ulan, apat na pung drainage laterals o daluyan ang isinasailalim sa declogging at desilting operations sa buong Metro Manila. Sa Fugoso Street sa Maynila, nilulusong ng M M D A Flood Control Unit ang stormwater sewer para magtanggal ng bara. Mano-mano nilang sinusungkit ang basura sa ilalim na iaahon naman ng backhoe.
Sa Bambang, Maynila, nakatuon naman ang declogging operation sa mga sanitary sewer. Daluyan naman ito ng wastewater ng mga bahay at negosyo papuntang water treatment plant na kung mababara, aapaw naman sa kalsada, kasama ang burak at basura papuntang stormwater sewer. Para sa G M A Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Nagkaungkatan ng mga kinakaharap na kaso sina Senator Jinggoy Estrada at dating P D E A agent Jonathan Morales sa pagpapatuloy ng pagdinig sa Senado kaugnay ng umano'y P D E A leaks. Ipapasubpoena naman si dating Executive Secretary Paquito Ochoa kung hindi pa rin siya makakadalo sa pagdinig. Saksi si Mav Gonzales.
Isasubpoena na ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs si dating Executive Secretary Paquito Ochoa kapag hindi ulit dumalo sa pagdinig ukol sa umano'y P D E A leaks. Nais tanungin ng komite si Ochoa sa alegasyong iniutos niyang huwag ituloy ang operasyon ng P D E A sa isang condo unit sa Makati noong March twenty twelve kung saan gumagamit umano ng illegal na droga ang ilang artista at politiko. Pero nagsumite ng medical certificate si Ochoa na positibo sa COVID nineteen kaya hindi na naman nakarating kanina.
So we will be giving uh, Attorney Paquito Ochoa uh, one week to recover from COVID. And uh, the, we have already sent to him two invitation letters. So by this time, you issue subpoena uh, for his uh, attendance before this committee. Uh, kung hindi siya, kung hindi pa rin siya mag-attend, baka a warrant of arrest will be issued by this uh, by the Senate kung hindi siya magpakita. Ha? Uh, just for the record, dahil uh, mahirap yung uh, uh, iniiwasan tayo. Kung nandito sana si Paquito Ochoa, I, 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 I uh, could have decided to adjourn this uh, hearing. Pero mahirap yung hanging tayo, Your Honor. Kailangan uh, humarap siya dito sa ating committee.
Ang nag-akusa kay Ochoa, si dating P D E A agent Jonathan Morales na nakapirma sa nileak na umano'y P D E A document na nag-uugnay sa ilang personalidad sa illegal na droga. Nauna nang itinanggi ng P D E A na totoo ang dokumento sa P D E A leaks. Sa pagdinig kanina, nagkainitan sina Morales at Senador Jinggoy Estrada. Inisa-isa kasi ni Estrada ang mga kasong kinahaharap ni Morales at si Morales inungkat ang kaso noon ni Estrada.
If we continue to listen to the, all his alibis and all his uh, Lies, imagination, baka mawala yung kredibilidad ng uh, hearing na ito. Paniniwalaan natin na marami palang kaso.
Hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no, ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun.
Alam mo,
Ako
Ah, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
alam mo Mister Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko, problema ko yon, yung ka- mga kaso mo ang ayusin mo.
Dumating din sa pagdinig si Senate President Migz Zubiri na impinuntong wala pang inilalabas na documentary evidence si Morales.
Hindi pwedeng sabi-sabi lang at pinapaalala natin ang halaga na mapagkakatiwalaang resources. Walang chismis, walang politika, katotohanan lang. Para hindi po tayo dito gagamitin ng ibang grupo pampamulit, pamumulitika. Yun lamang. Maraming salamat po.
Tinalakay rin sa pagdinig ang kumalat online na C C T V footage umano sa bahay ni Morales kung saan maririnig sa loudspeaker ng telepono ang babalang papatayin daw si Morales. Ang boses sa kabilang linya ng telepono, si Eric Picoy Santiago na taga Napolcom. Pag-amin niya ngayon, gawa-gawa lang daw niya ang kanyang mga sinabi kay Romeo Enriquez na isa ring dating P D E A agent.
Yun po ay uh, katang-isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po humingi po ako ng tawad nga po kay paring Romy.
Sandali, katang isip lahat ng sinasabi mo doon.
Yes, sir.
Mga senador kami. Ay nako, ibig mong sabihin na binubula mo lang siya para mabula kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales. Sino nag-utos sa'yo na pasakayin mo si Juan, si Enriquez?
Sarili, sarili ko lang, sir.
Naungkat din sa pagdinig ang pagpapadrug test ni Pangulong Bongbong Marcos nung tumatakbo pa lang siya sa pagkapangulo. Ayon sa Saint Luke's Medical Center, nagnegatibo siya sa cocaine. Hindi rin daw sila ang naglabas ng resulta kundi ang kampo ng Pangulo. Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Mga kapuso, posibleng maulit ang mga pag-ulang naranasan kanina sa ilang lugar sa bansa.
Yan po ay kahit sa gitna pa rin tayo ng tag-init.
Bukas, posibleng ang pumalo pa sa forty-seven degrees Celsius ang heat index sa Dagupan, Pangasinan. forty-six degrees Celsius sa dalawang bayan sa Bicol Region at forty-five degrees Celsius sa ilang bahagi ng Visayas at Agusan del Norte. Maraming lugar din ang makararanas ng forty-two hanggang forty-four degrees Celsius. Danger, danger level pa rin yan mga kapuso, kaya doble ingat.
Base naman sa rainfall data ng Metro Weather, mataas ang tsansa ng ulan bukas sa halos buong Luzon, Panay Island, Sulu Archipelago at Soccsksargen. May heavy to intense rains sa ilang lugar kaya maging alerto sa baha o landslide. At sa Metro Manila, posible ring maulit ang localized thunderstorms.
Halos dalawang linggo matapos ang pangwa-water cannon ng China sa mga barko ng P C G at B F A R, ang sibilyang grupong Atin Ito naman ang pupunta sa Panatag Shoal o Bajo de Masinloc sa Miyerkules. Pinaghahandaan na ang pamimigay ng gasolina at supply sa mga mangingisdang Pilipino. Gayon din ang paglalatag ng mga boya para ipakitang bahagi ito ng ating exclusive economic zone. Ngayon pa lamang namataan na ang anim na barko ng China Coast Guard at abot tatlumpung Chinese Maritime Militia vessel doon, batay sa satellite image na nakalap ng grupo ng maritime expert na si Ray Powell. May hahalintulad ani ito sa dami ng mga barkong inihaharang ng China sa Ayungin Shoal tuwing may resupply mission doon. Pero hindi raw natatakot ang grupong Atin Ito. Tuloy raw ang paglalayag para i-civilianize o gawing sibilyan ang rehiyon at itaguyod ang ating teritoryo. Niliwanag ng pamahalaan na wala itong kinalaman sa lakad ng grupong Atin Ito sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ganun pa man, siniguro ng Philippine Coast Guard na magiging ligtas ang misyon.
Bilang Pilipino, kung gusto nilang maglayag dito, that's their uh, right, no? Uh, again, sa Coast Guard, we just have to ensure that they are safe.
Sa kanluran naman ng Palawan, mahigit apat na pung barko ng China, kabilang ang anim na Chinese Navy at apat na China Coast Guard ang namataan sa Sabina Shoal simula April sixteen. Namataan din nagsusukat doon ang mga Chinese researcher. Namataan din ang mga patay na coral na pinangangambahang para sa paggawa ng China ng artificial island.
The characteristic of the poros that they showed in their academic journal is similar with what we saw in Sandy Cay and also in Escoda Shoal. Ibig sabihin, meron daw silang pipe. Meron silang mahiwagang tubo na inilalagay sa ilalim dyan. At from there, they use that to uh, throw etong mga crushed corals.
Ang Chinese Foreign Ministry iginiit namang walang basihan ang mga paratang na magtatayo sila ng artificial island sa Sabina. Mahalaga ang Sabina Shoal kung saan nagkikita ang Philippine Coast Guard at ang A F P Western Command bago tumulak sa Ayungin Shoal para sa mga resupply mission na ilang beses ang nauwi sa pangwa-water cannon din ng China. Kamakailan napabalita ang new model na usapan umano ng ilang opisyal ng China at Pilipinas para pahupain ang tensyon sa West Philippine Sea. Dati nang ikinaila ng National Security Council na mayroong ganitong kasunduan. Hinikayat din nila ang D F A na gumawa ng hakbang kaugnay sa mga individual sa Chinese Embassy na may recorded phone conversation umano na pumapayag ang Pilipinas sa kasunduan. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, dapat paalisin sa bansa ang mga naturang taga-embassy dahil sa paglabag sa Anti-Wiretapping Act at Vienna Convention on Diplomatic Relations. Ayon sa D F A, iimbestigahan nila ang mga ulat ng illegal na aktibidad ng mga diplomatic official.
Nauna nang sinabi ng Chinese Foreign Ministry na hiniling nila sa Pilipinas na hayaan ng Chinese diplomatic personnel na gawin ang kanilang trabaho at tigilan ang panguudyok at panghihimasok.
Kung sino yung nagpakalat nung di umano transcript na yon, sa tingin namin, mm. kailangan uh, i-expel ng ating bansa. Kasi nga, pag ikaw ay isang diplomat, una-una kailangan sumusunod ka sa mga batas ng Pilipinas. Pangalawa, ginagalang mo yung Republika ng Pilipinas. Pangatlo, hindi ka nakikialam sa mga internal affairs ng bansa.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Pawang pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Ayungin, Panatag at Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Ang Ayungin at Sabina, bahagi ng Kalayaan Group of Islands sa Palawan. Ang Panatag naman, nakilala rin bilang Bajo de Masinloc at Scarborough Shoal, one hundred twenty-four nautical miles ang layo mula sa Zambales. Katumbas po yan ng haba ng halos sampung EDSA. one hundred four nautical miles ang layo ng Ayungin sa mainland Palawan, habang mas malapit pa ang Sabina Shoal na nasa seventy-five nautical miles ang layo. At alinsunod sa Presidential Decree Number one five nine nine, Pilipinas ang may karapatang mangisda at gumamit ng yamang dagat at iba pang resources sa ating E E Z. Pero sa mga naunang pahayag ng China, iginiit nilang kanila ang Ayungin at Sabina Shoal at ang Panatag naman, kontrolado raw nila mula noong twenty twelve.
Nagmistulang malaking ulap ang abong ibinuga ng bulkan sa North Maluku Province sa Indonesia. Umabot ang usok sa taas na limang kilometro. Nagkaroon din ng maliit na pagsabog doon noong Biyernes.
Kasunod naman ng malalakas na ulan noong Sabado, nagka-flash flood at mudslide sa West Sumatra Province. Apatnapu't tatlo na ang nasawi. Wala pang natatanggap na impormasyon ang Department of Migrant Workers kung may mga Pinoy na nasaktan.
Ang isang daang taon ng lighthouse na dinarayo sa Magallanes, Sorsogon.
At ang karera ng mga scooter na gawa sa kahoy sa Ifugao. Yan ang biyaheng saksi ni Chris Novello ng G M A Regional T V, Balitang Bicolandia.
Exciting na karera sa Banaue, Ifugao. Nag-unahan ang Ayangan at Tuwali tribal groups ng Ifugao Province sakay ng kanilang mga scooter na gawa sa kahoy. Binaybay nila ang mahigit pitong kilometrong pababang daan. Nasa dalawampung racers ang lumahok. Pagkatapos ng karera, nag-perform ang mga kalahok ng kanilang tradisyonal na sayaw. Dinarayo naman sa Magallanes, Sorsogon ang Parola Beach. Maputi ang buhangin at malinaw ang tubig. Tampok doon ang isandaang taon ng Parola o Lighthouse. Matatanaw din ang nakakamanghang rock formations. Libre at walang entrance fee ang pamamasyal doon.
Perfect for nature lovers naman ang Pasonanca Natural Park sa Zamboanga City. Protected ang lugar na ito dahil dito nagmumula ang potable water ng buong probinsya. Hanggang sa ngayon buo at makikita pa ang mga malalaking puno at mga hayop. Ginawaran na rin ito ng ASEAN Heritage Park Certificate mula sa ASEAN Center for Biodiversity. Para sa G M A Integrated News, ako si Chris Novello ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia, ang inyong saksi.
Dalawang gabi ng musika ang naging pagdiriwang ng seventieth birthday ni Maestro Ryan Cayabyab.
Dalawang performer ang gumulat daw sa kanya.
Handog ni Maestro Ryan ang Gen Z Multi-Generational Concert. Bigating mga bituin ang kumanta ng kanyang mga obra, kabilang ang kapuso singer na si Aicelle Santos. Ibinahagi rin ng maestro ang sikreto ng mahaba niyang karera, maging professional at ipakita ang sigasig sa trabaho.
Natawa naman daw si Maestro sa rehearsals para sa concert nang unang marinig ang boses ni Vice Ganda. Sinabi rin niyang nagandahan siya sa boses ni Julie Anne San Jose. Labis ang papuri niya para sa dalawang performer. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.